Hi guys! Magandang araw! Today guys is a Friday. Alam niyo guys, pumunta ako ng Balad para ano, bibili sana ako ng abaya. Eh, di rin ako nakabili kasi yung gusto kong abaya. Maraming abaya guys, kaso lang hindi ko type. Kaya bukas punta na lang ako ng Mahmoud Said kasi doon ako titingin ng abaya. Kasi ano, gagamitin ko papuntang Riyadh na new abaya. Ito lang yung nabili ko today <laughs> sa Balad. Wala sa ano, wala, walang intention na bibili. Tuloy nakabili ako. Ayan guys, bili ako ng shoes. Orange. Orange gray. Ang kulay niya guys. Ayan guys. Oh. Pang araw-araw. Pang araw-araw pumasok sa trabaho. Tapos, bili din ako ng Panadol kasi kagabi sobrang sakit ng katawan ko. Tapos, wala akong Panadol. Ayan guys, kaya bumili na ako ngayon ng Panadol para may ano. Tapos, bumili na rin ako ng para sa hair. Ano, cream para sa hair. Kasi na-damage yung hair ko ngayon. Kaya need ko ang cream. Tapos, battery para sa ano, um, remote. At saka yun sa ano, blood pressure ko. Gamitin ko. Tapos, bumili din ako ng yung wood na pangpausok. Ewan ko kung mabango siya. Pero kanina, yung sample, tiningnan ko naman siya. Inamoy ko, mabango naman siya. Eh, ewan ko kung yan. Buksan natin. Yung ano guys, yung ayan siya guys. Sana mabango. Oh, ay mabango nga guys. Ano to guys eh, yung sisindihan mo siya. Sisindihan mo to siya guys. Pang ano, yung usok niya. Yung usok lang niya ang kailangan natin. Yun lang guys, yun lang ang binili ko for today. Kasi totally abaya talaga ang gusto like ko. Pero bukas na lang ako pupunta ng Mahmoud Said. And don't forget to subscribe, like, and comments.